Po ano, sa ating kababayan at Bombo International News Correspondent po natin sa Israel. Ah, nasa linya po natin si Ma'am Eva Maranan. Magandang gabi po sa inyo, ma'am.
Uh, dyan sa Pilipinas at dito po ay magandang hapon po sa Israel.
Ayun po. Good, ah, good afternoon po ano, sa inyo, Ma'am Eva, dyan po sa um, Israel sa ngayon. So bali po, ah, una-una, of course, ayos muna natin kayong kamustahin, ma'am. Ano, kamusta po kayo ngayon dyan sa ah, Israel? Of course, dito po sa mga kasalukuyang sitwasyon po dyan, ma'am.
Uh, ngayon po ay medyo um, uh, uh, hindi po uh, uh, kami ako po ngayon ay medyo ano pa po um, parang hindi ko hindi po ako masyado makapagsalita ngayon dahil siguro po sa nangyari. Almost three days na po na walang tulog.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya halos uh, blanco po ako ngayon.
Yes po.
Ewan ko po, first time ko po nangyari ito. No, medyo matagal na po ako dito. Palaging blanco po ako ngayon.
Mm, opo. Kaya nga po ma'am eh, kasi the last time din po ma'am, ano, tama po, nakaka-panayam din po namin kayo at ah, nung mga around twenty twenty-three, twenty twenty-four po yun, ma'am.
Opo, last year. Opo, last year.
Opo. Okay. So, ma'am, ba- kung ikukumpara po ninyo, mas kakaiba po yung sitwasyon sa ngayon kumpara dung mga last time na kayo po ay nakakausap po natin dun sa mga nangyayari po dyan sa um, Israel po, ma'am.
Opo. Ma- malaking pagkakaiba po last year. Ngayon po masyadong malalakas po yung missile na pina, uh, natatanggap po from uh, galing po sa kalaban. Uh, kaya medyo talagang nervous po ako.
Mm-mm.
Hindi, dati sanay ako pero ngayon ay hindi ko po mapigil yung nangangatal din po ako.
Mm-mm.
Dahil po siguro sa takot.
Mm-mm. Opo. Sa- saan, Opo.
Kahit na sabihin po natin na nag, nagdadasal po ako.
Saan nga po? Yan, sige ma'am, go ahead po.
Kahit po siguro nagpe-pray po ako eh talagang nervous din po.
Mm-mm. Saan nga po ulit kayo ma'am? Diyan po sa Israel po, Ma'am Eva?
Ah, Modi'in, Israel.
Gaano po yun kalayo pala ma'am doon po sa Tel Aviv po?
Uh, almost uh, forty minutes sa bus.
Mm, okay po. So, bali ma'am, nung nagkaroon po nung unang ah, um, emergency or parang alert dyan po, nasa, nasaan po kayo nung time na yun ma'am? Ah, nung parang tumunog na po yung mga sirena bilang uh, hudyat po na ito po may or kinakailangan pong ah, mag ah, ah, punta po sa mga lugar na ligtas ma'am.
Bali, madaling araw po yun.
Mm-mm.
Uh, uh, ba, biglang tumunog po yung cellphone uh, alert warning na.
Mm-mm.
Pero nung hapon po, medyo meron na, meron na rin kami natatanggap na mga uh, tawag galing sa anak ng employer ko sa, sa T V, kaya medyo alert po kami. Pero bigla po tumunog yung cellphone ko, kaya bigla po akong takbo doon sa employer ko at kinuha ko at dinala ko po sa bomb shelter. Ka, all, uh, katabi ko naman po yung room, yung bomb shelter po.
Mm, oh. Yung bomb shelter ma'am is ah, yung sa employer po ninyo or dyan sa mismong tinitirhan niyo ma'am?
Opo, sa employer ko po, uh, katabi po ng room ko, katabi po nito, katapat po ng pintuan.
Mm. Mm.
Mm, okay po. Pero at least ma'am, mayroon ah, pong sariling ah, bomb shelter po dyan, ano, na malapit mismo sa inyo, ma'am.
Opo. Opo.
Mm, okay po. So, eto ma'am, ano ka, or nung nagkaroon po ng ah, alarm, nandyan na lang din po talaga kayo, ma'am, sa inyo pong lugar at um, talagang limitado na rin po yung mga paglabas niyo, ma'am.
Opo, hindi na po ako lumalabas. Hindi kagaya nung dati na nakakalabas ako.
Mm.
Ngayon po, eh, hindi na po ako lumabas. Kaya hindi, hindi pa nga po kami nakabili ng grocery ni Lola. Dahil medyo madami naman pa kaming pagkain. Kaya hindi po muna ako lumabas.
Mm, mm. Okay po. Pero um, pa- enough naman po yun, ma'am, sa, nga- ma- na masasabi ninyo sa ngayon yung mga supply po ninyo hanggat hindi pa humupa po.
For one week. Opo, for one week or uh, or two weeks, may pagkain pa po kami for two weeks.
Mm. Okay po. Ah, kamusta naman, ma'am? Ah, of course, yung mga kasama din po ah, ninyo dyan po?
Uh, na, ayon po sa G C namin, talagang mga takot din po sila, alert sila every time na may warning. Po, nandun na po, tumatakbo kaagad po sila sa bomb shelter para safe po.
Mm, okay. Okay. Sa loob po na, ah, or itong araw po, ma'am, kamusta po? May mga um, pag-atake ba, ma'am?
Meron. Opo, meron po kanina, uh, mga three hours ago, meron po.
Mm.
Uh, habang nagluluto po ako, uh, kinuha agad si Lola, tapos dinala ko po sa bomb shelter.
Mm, mm. Okay po. So, um, parang isang reason din yun, ma'am, ba- na hindi na rin po pala, pa, ah, para kayo nakaka-focus sa, sa trabaho, ma'am, dahil po dito sa inyo pong na- nararamdaman sa ngayon na, of course, ah, takot po, ma'am.
Opo. Opo, uh, um, yung balik kapag maliligo po, bilisan talaga, kakain, bilisan.
Mm.
At saka yung wheelchair nung alaga ko palagi nasa katabi namin. In case of emergency, madadala ko kaagad siya sa uh, safety room.
Mm, okay po. So, ah, ma'am, may ilang years na po pala kayo dyan at ito po ba yung first time na parang talagang ah, ito yung pinakamalalang na experience po ninyo dyan sa Israel, ma'am?
Opo, ngayon, uh, this coming January po, almost uh, twenty-five years po ako dito. Pero kaiba po itong naramdaman ko ngayon. Ngayon lang ako nagkaroon ng takot dahil yung nakita niyo naman sa mga video ko na in-upload, hindi po ako nag-ano ng location pero grabe ang yanig.
Mm, mm.
Nadidinig ko yung dingding talagang mana yanig. Tsaka yung
Mm, okay po. Okay. At yes, ma'am.
kaya mga ka-nervous po.
Yung mga pinadala po ninyo sa atin kanina, ah, sa akin kanina, ma'am, na mga videos po ay walang-wala po yun, ma'am, doon po sa mga yung marami din ma- na mga nakalipas pong pag-atake ng Hamas, ma'am.
Ah, mas malala po ngayon, grabe.
Mm.
Mas uh, siguro mga oh, triple sa dami at sa, sa lakas.
Mm.
Uh,
Opo.
Nakaka-nervous po talaga.
Mm, mm. So talagang ah, parang nagsisink in din sa inyo, ma'am, na ah, iba talaga ah, yung epekto po ng mga pag-atake po na ngayon ah, ay hindi po ah, hindi po Hamas pero Iran na po ano yung umaatake sa Israel, ma'am.
Opo, ma, ah, tsaka ngayon mas madalas madami at ah, malakas yung impact kahit na medyo malayo po talagang yanig.
Mm.
Kahit sabihin na po natin ah, ah, mga tatlong bayan po ang layo, talaga pakinig po namin sobrang lakas.
Mm. Mm.
At saka yung mga nakikita namin doon sa T V, talaga yung impact, yung building halos wasak talaga at ah, halos matunaw yung kalahati. Kaya sabi ko kahit nasa, kailangan po na talaga namin nasa bomb shelter.
Okey.
O, hindi kagaya po nung dati na sabi kahit nasa ilalim lang po kami ng hagdan, safe na kami, hindi po ngayon.
Mm.
Uh, sabi po sa amin, kailangan po talaga sa bomb shelter o yung pinaka underground, doon po yung ang pinaka safe.
Mm.
Ito po sa amin sabi, hindi pa po masyadong safe.
Hmm, mm.
Itong ano, ewan ko lang, pero tiningnan ko makapal po talaga.
Mm.
Sobrang kapal.
Mm. Okey.
Halos, halos, ang makapal po ang ano, ang ginawa po talaga para sa, uh, pag, sa, uh, may, uh, tawag dito, yung bomb shelter po talaga matibay.
Hmm, okey. Ma'am, nabalitaan niyo rin po ba um, yung mga napaulat po mga Pilipino na nasaktan, ma'am, yung ah, ulat po ng um, embassy at D M W, mga nasa um, apat po mga Pilipino po yung nasaktan po, ma'am?
Opo, napanood na sa ano po, sa Facebook ko po, napapanood ko po at nababasa ko po from embassy, nasa hospital po ngayon.
Mm.
And yun po isang Pilipina nasa hotel.
Mm.
Po, uh, updated naman po ako palagi.
Mm. Hmm, okey po at Mm.
Kaya kaya nadidinig niyo po ngayon ang tunog. Every ilang minutes po, mayroon pong mga pailan-ilan na um, uh, hindi po malakas, eh, siguro galing to sa malapit na uh, lugar, hindi po Iran. Pailan-ilan po na nag, uh, ano, notify sa akin cellphone, pero yung from Iran po talaga malakas, yun po kinakatakutan namin.
Hmm, okey. So parang nagsasabay, ma'am, yung sa galing po sa Hamas at sa Iran, tama po?
Opo. Naggagantihan, nag, anuhan po sila, nagkakampihan.
Hmm, mm. Okey po. Ano pong pinakahuling ah, nitong araw, ma'am, diyan po sa Israel ang ah, kung meron po mga abiso mula po sa government po ng Israel, ma'am, sa inyo?
Uh, wag lang, uh, every time naman pong may mga danger na parating, ay may warning po and kailangan po namin na kung kailan po namin kailangan lumabas, uh, updated naman po kami, lahat po.
Mm. Okey po.
Ilang uh, bawat uh, update, basta updated po kami uh, from government of Israel.
Mm. Okey. Ma'am, nung nabalitaan niyo po, of course, ano, ah, sabi niyo nga nakikita niyo rin po ano sa ah, social media po yung mga ah, nasaktan po mga Pinoy. Isa din po ba yun, ma'am, sa mga dahilan na parang ah, talagang nakadagdag din po sa kaba at takot po ninyo, ma'am?
Opo, dahil nakikita ko kasi yung building talagang totally Uh, was out po yung harapan.
Mm.
Hindi po isa o dalawa, hindi kagaya nung sa nauna po last year na yung halos maliit na butas. Ngayon po talaga hanggang ibaba po yung building, halos tatlong building wasak, tsaka yung sa harapan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya iba po. Kaya sabi po doon sa, uh, nabasa ko po sa post kan, uh, kahapon na hindi po safe sa ilalim lang po ng hagdan or sa mga pag sa, uh, sa mga gilid-gilid na mga pader, hindi po safe.
Mm-mm. Malayo po sa inyo yun, ma'am, yung binabanggit po ninyong ah, building po na natamaan po?
Uh, medyo, dito po yung una po yung Batchan, Ramat Gan, medyo malayo po.
Mm-mm. Okay po.
Pero yung, nung po, yung sumabog po yun, naramdam po namin. Alam ko po yun kasi may tanaw po dito sa akin. Ito po sa akin, ito halos kalawakan, kita ko po sa palibot kasi na, na mataas po ako ngayon.
Mm-mm.
Kaya doon sa YouTube ko, palibot nakikita ko.
Mm-mm.
Hindi na lang po ako nagpo-post kasi bawal po.
Mm.
Uh, dahil bawal kapag ano.
Opo. Ah, so, so ayun ma'am, ba- sa ngayon po ano pong ah, inyong mga plano na, ma'am? Nasa ngayon po, gu- nais nyo na po bang ah, um, siguro umuwi or magpa-repatriate po dito sa Pilipinas or, or kung saan po kayo mo?
Opo, naghihintay po ako. Talaga gusto ko na po umuwi at nag-alala na po yung aking pamilya.
Mm-mm.
At sabi ko nga sa employer ko, hindi pa ako, hindi ko pa na-enjoy yung buhay ko dito sa Israel kasi almost twenty-five years puro trabaho po talaga ako.
Mm-mm.
Kaya sabi ko, ay, kapag may ano, gusto ko na talaga umuwi. Uh, kapag may sasakyan man lang kahit na ibang lugar, tagal talaga umuwi na.
Mm-mm. Mm. Pero anong sabi ng employer nyo, ma'am? Kayo naman po ay ah, kung sakali mapayagan nila po.
Opo, naawa sila sa akin kasi kailangan ko din daw po ng pamilya makasama ko dahil sa tagal ko na dito.
Mm-mm. Mm, okay po. Pero at least, ma'am, ano, considerate po yung inyo pong employer po.
At may masakit po sa akin. Opo.
Mm, mm, okay po. Pa- Meron po bang, um, siguro ma'am, nakikipag-ugnayan sa inyo from Philippine Embassy or sa government po ng Pilipinas regarding po dun sa repatriation? Kasi may mga nababasa po tayo na naka-heightened alert po ang ah, embahada, ganoon na rin po ang D M W para dun sa mga gusto po na magpa-repatriate, ma'am.
Opo. Opo. Opo, nag nagbabasa po ako doon nasa sa Facebook ko po, nagbabasa ako palagi.
Mm, okay po. So parang nag-aantay lang din kayo ng oportunidad, ma'am, na kung sakali mag ah, na may go signal talagang ah, kayo po ay magpapa-repatriate na rin, ma'am.
Opo. Opo.
Mm.
Nakahanda po ako.
Oh, may mga kasama ba kayo, ma'am, or kayo lang po kung sakali po?
Um, dalawa kami o tatlo. Uh, yung ibang kaibigan ko gusto din pong umuwi na.
Mm, okay po. So um, kung sakali ah, kung sakali po, ma'am, ano na um, kayo po ay makausap na rin po na ah, for repatriation, okay naman na po, ma'am, kung sakali mga documents po ninyo.
Ay, yun, ayusin ko pa po siguro. Ay, aywan ko kung paano nga bang pag-ayos nito kasi wala pong bus, walang taxi.
Mm. Mm.
Ah, bihira. Siguro taxi makakakuha, pero yung bus po wala ngayon at saka train. Train wala din po. Halos nasa bahay lang talaga. Ewan ko kung ano mangyayari.
Mm. Okay po. Pero nasabihan nyo na rin, ma'am, yung mga pamilya or kaanak nyo dito sa Pilipinas na talagang in case magkaroon ng pagkakataon ay uuwi na po kayo or magpaparepatriate, ma'am?
Opo. Opo, updated naman po ako sa mga kapatid ko po.
Mm.
Dahil pinalam ko na din po sa magulang ko na sabi ko po ay kapag mm, in case na kung ano po sabihin ng embassy ay uuwi na po kami. Sasama po kami sa pauwiin.
Mm, okay po. At para po sa family nyo, ma'am, is talagang um, suportado din po nila kung uh, na kayo po ay uh, magpaparepatriate or uuwi na, na lamang po, ma'am.
Opo, opo. First day pa po nung nagkaroon po nung, nung last uh, day, yung first day po ay talagang pinauwi na po ako ng mother ko.
Mm.
Halos umiiyak na nga po at hindi makakatulog.
Mm. Mm, mm. Okay po. So parang on ah, sa part na yun man, wala naman po kayong ah, um, parang ah, siguro pagsisisi na sana nung una po ay nagpa-repatriate or umuwi na po dito sa Pilipinas, ma'am.
Opo, yun nga, sabi ko, ang pera naman kasi ay makikita kahit sa Pilipinas na sa tagal ko na dito, pwede na ako umuwi.
Mm.
Kaya sabi ko, sana nakasabay na ako noon.
Mm. Mm. Okay.
Eh ngayon, wala nang air, wala na sarado ng airport. Uh, ay may awa ang Diyos, sana siguro naman po makakauwi din kami.
Mm.
At ipina, nagpe-pray na lang po.
Okay po. Mm. Pero may mga kapwa ba kayo Pilipino dyan, ma'am, na nakakausap po ninyo kung sila po ay naasistihan na for ah, repatriation, ma'am?
Um, meron pong, yung iba po ay ayaw pa po nila umuwi kasi uh, dahil po mga ilang years pa lang sila dito at nagbabaka sakali pa rin.
Mm, mm.
Yeah, yung, pero sa kagaya ko po na medyo matagal na at gusto ko na makasama yung pamilya ko, uuwi na po ako dahil sa takot ko din po.
Mm.
Iba, iba po kasi ngayon eh.
Mm.
Iba po talaga. Ibang, iba yung labanan nila ngayon. Kahit nasabihin po natin may Iron Dome sila, may nakakalusot pa rin. At saka kampihan po sila kaya nakakatakot.
Mm. Mm, okay po. So, ayun po siguro, Ma'am Eva, no, panghuli na lang, baka meron na lang po kayong ah, siguro mensahe or mga panawagan na ah, makakarating po in case po na ayun po, pwedeng makatulong po na ah, kayo po ay mapa-repatriate or magkaroon po ng ah, usad na mapauwi na po kayo sa Pilipinas kasi sabi niyo nga po talaga um, kayo po ay talagang eager na sa ngayon na makabalik po ng ah, ating bansa dahil po sa kaguluhan dyan.
Uh, ang, ang masabi ko lang po sana po ay uh, magawan po ng paraan na may mag, may sumundo po sa amin dito para mapauwi po ng Pilipinas dahil talagang saka, isa po ako sa gusto ko na din po talaga makasama yung pamilya ko. Na habang hindi pa po talagang yung ah, malala po na ang sitwasyon, ah, maging malala pa po yung ka- ah, sitwasyon na kagaya nito. Kaya gusto ko na po umuwi. Yun, ah, sana ay map- mapabilis ang pagkuha po sa amin dito sa lalong madaling panahon.
Mm-mm. Okay po.
At nagpapasalamat po ako sa ambasador dahil ah, sa- ng- dito sa Israel dahil ah, updated naman po sila.
So, ayun po. Mm-mm.
Palagi po sila nag-update ah, sa sa mga nandito, mga kababayan namin.
Mm-mm. Mm-mm. Okay po. So, ayun po, ma'am. Um, mag-iingat po muli kayo, ano, at sana nga po, ano, maka, ah, tulong din po tayo na maiparating po sa ating pamahalaan to, ah, doon po sa pagpapabalik or pagpapauwi po sa inyo dito sa Pilipinas. And ano po, patuloy din po nating uh, pagpipray, ma'am, yung inyo pong ah, safety habang nandyan pa po kayo sa Israel.
Okay. Thank you po. Ay, thank you po.